Abay, nahanap na nga yata ng team ng Los Angeles Lakers ang kanilang magandang lineup ayon nga dito sa isang Lakers reporter. Well, bago nga magbalik ang L A Lakers sa paglalaro muli after ng All-Star break ay binalita nga ng isang sikat na Lakers reporter na si Jovan Buha na dapat nga daw ma-excite ang maraming fans ng dahil dito sa bagong lineup ng team ng Los Angeles Lakers. At yan mga idol ang lineup nga na kanilang ginamit neto bago ang All-Star Weekend. Yan nga mga idol ay sina D'Lo, Austin Reaves, Rui Hachimura, LeBron James, pati na rin si Anthony Davis. Balita nga sa atin netong reporter na si Jovan Buha ay talaga namang napakaganda, napakapositibo ng nagagawa netong limang player na ito ng team ng Los Angeles Lakers. At pakinggan nyo to ng saglit mga idol ang kanyang mga nasabi.
The Lakers are plus twenty in the eighty-seven minutes that that group has shared the floor, which is tied for the best plus minus among the eight Laker lineups that have played fifty or more minutes. Now, when they play, the Lakers are eight and two and five and oh with them as the starting lineup. forty-eight percent of their shots are coming at the rim, which is in the ninety-ninth percentile. Perimeter defense is a concern with this group. They don't have a traditional wing stopper, but I think this group is just so good offensively that it might not matter.
Well, ever since nga daw na naisalpak ni Darvin Ham etong ang lineup na ito, ang Lakers nga daw ay five and zero sa kanilang mga games and eight and two nga daw sa last ten games naman nila. And well, sabi niya nga mga idol na ang pinaka bread and butter ng lineup na ito ay ang kanilang ang opensa, ang pag-score nga nila ng basket. And well, maintindihan natin kung bakit ganyan dahil maraming offensive weapon talaga kapag nandyan si D'Lo, Austin, Rui, LeBron, pati na rin si A D. Halos lahat sila mga idol can get their own buckets at kaya nga ring umiscore off the ball. Kaya naman it makes sense kung bakit nga ang Lakers lately have been balling out. Sa last seven games nga nila ay six and one ang kanilang record. Sabi nga rin sa atin ng Lakers reporter na si Jovan Buha na ang talaga naman daw na strength netong Lakers team na ito, itong lineup nilang ito, ay ang kanilang pag-score in the paint. Sila daw ang one of the top teams in the N B A sa pag-score in the paint kapag ganito ang kanilang starting five. And well, kanya ring sinabi na ang weakness nga daw ng starting lineup na ito ay kanilang ang perimeter defense nang dahil wala talaga silang wing stopper nga daw, perimeter guy na katulad ni Jarred Vanderbilt. Pero sinabi rin niya mga idol na parang hindi naman daw na nagmamatter yung perimeter defense nila nang dahil sa galing nga daw ng opensa netong lineup na ito. Kumbaga na-overwhelm nga ng strength ng Lakers lineup na ito ang kanilang weakness naman. Ang maganda pa niyan ay ang plano nga daw ng Lakers neto nila Darvin Ham ay pagpatuloy ito ngang magandang Lakers lineup na ito, and we can expect good things nga daw na mangyari this upcoming second half of the season. Kaya nga dapat daw ma-excite ang maraming Lakers fans. Pero anyways mga idol, kayo ba? Ano bang opinion nyo dito? Ano bang inyong masasabi? At yan ay komento nyo lamang sa ating comment section.